Good morning, mga kamama, nandito ako sa Old Navy. Kasi nakita ko 70%, eh galing kami sa bangko, nagbayad kami ng aking mga utang-utang, ng tax natin. Eh maaga pa, napadiretso kami dito sa Sherwood. Tapos nakakita kami ng 70% na Old Navy, tingnan natin. And then, bale kaya kami pumunta dito, bibili kami ng gamit ni kabebe natin sa soccer. So, dadaan muna tayo sa Old Navy kung may mga medyo maganda tayong makikita. Eh, bibili natin kasi 70% daw oh. 70% off tayo ngayon sa Old Navy, Sherwood Park. Kaya lang, 8 minutes pa bago magbukas. Maaga pa. Yun yung dalawa nating, yung kabebe natin kapapa, hindi pa bumababa ng sasakyan. Eh ako bumaba na kasi tiningnan ko yung oras ng bukas. Konti lang ang mga tao, wala pa kasi maaga pa oh. Iikot ko lang muna kayo sa paligid dito sa Sherwood Park. Andito lahat ang mga boutique. Andyan yung Ricky's, Ritmans, ano ba yung isang nagtatago na yon? Ayan. Andito lahat ang mga shopping shopping. Dito ka mamimili. Madami din dito mabibili. Dati nga na siguro sila yung mga, yun, nagbukas na. Sila siguro yung may-ari ng tindahan. Oh, Old Navy. Siya pumasok, baka siya yung isa sa may-ari or isa sa staff dyan. Bumaba na pala sa car yung ating kabebe, binibiro niya ako. What did you say, anak?
Are you Mama Pau Vlogs?
Yes, I am. Who are you?
Can you give me shout out?
Oh, sure. <laughs> Yung anak ko, gino-joke ako. <laughs> Shout out ko daw siya. Shout out ka, bebe. Son, for letting me in.
Just like your pants. Nakabili tayo at binigyan tayo ng super cash. Eh, pwede natin tong ma-valid until ano yan, oh. So, yan. August 3 and August 11, yan. Valid yan. Kahit sa online, pwede mo rin gamitin. So, ito kasi mura lang. Eh, ang kabebe natin eh, lumalaki na at high school na. So, binilhan natin ng jeans. So, yung jeans po ng kabebe natin ay 34.99 ang isa. So, yan.
Discount.
May discount pa yun. Pero yung discount po, hindi pare-pareho. May 50%, 60%, 40%, or 70%. Hindi po talaga totally 70% lahat.
Up to 70%.
Up to 70% lang po. Dito naman tayo sa Sport Chek. At itong kapapa natin ay gustong-gusto niyang bilihan yung kabebe namin ng mga pang-practice sa soccer kasi yung kabebe natin ay love na love maglaro ng soccer. So yan. Itong kapapa natin eager talagang bumili ng mga gamit ni kabebe.
So yun, nakabili na po tayo dito sa Sport Chek. Ito, nabili natin sapatos. Hindi ko alam kung ano yung box na hawak ni Kapapa na yan. Pero yung kay Kabebeng hawak, for sure ako na bola yun. Gamit sa soccer. So yung box siguro ni Kapapa, gamit din sa soccer yun. Hindi ko lang alam kung ano. Anong klase ba yan? Oh, yan pala yun. One set na. Kompleto. Yan pala ay gamit lahat sa soccer. Kompleto na. Para magti-training yung ating kabebe kasi talagang napaka ano niya. Gustong gusto niya ang larong soccer. Bagaman marami na siyang bola, eh medyo pangit-pangit, nabili na naman siya ng panibagong bola.
Na tayo pumarking.
Yung isa, $100 yan, yung kompleto na yan. So yun, pauwi na tayo. Mag-McDo na lang daw pauwi. And then, that's it. Punta ako sa school kasi pagpapatuloy ko yung ginagawa ko dun. Doon tayo sa Walmart. Kain tayo sa McDo at bili lang ako ng kaunting groceries. Magmerienda na ang mga nagtitinda. Apple.
Kain tayo mga kamama. Ang inumin natin ay cappuccino. Iba yung sa dalawa. So, yan. Pauwi na tayo. Konti lang yung binili natin at kaka-grocery lang naman natin nung isang araw. Sa Pinoy, ano siya, Pinoy, sa Lucky pala. Maraming mga pagkain doon ng mga Pilipino. So, ang kinuha lang natin dito sa Walmart ay asukal at puro prutas. Ito na po tayo sa bahay at naayos na natin yung mga pinamili nating prutas sa grocery. So, yan, konti lang yung prutas natin ngayon. So, marami tayong nagastos. Yung nabili ng ating kabebe, yan. Pang soccer. So, yan, isang set yan, pang practice sa soccer at itong bola na to. So, yan. Itong bola po na to is $42. Yan.
Mahal.
So, yun lang po ang vlog natin for today, mga kamama. Thank you for watching. Like and subscribe. Bye-bye!